Ano ba talaga ang nagpapadumi sa buhay? Ito yung pagmamalaki at pagkukunwari. Ito yung sinasabi, ang tahimik na pang-at na mga panganib na naglalayo sa atin sa Diyos. Itinataas ang pagmamataas ang sarili, ang pagkukunwari ay nagpapanggap na katuwiran. Magkasama, lumilikha sila ng huwad na image sa maaring lokohin ang mga tao. Ngunit hindi ang Diyos. Ang mga kasalanang ito ay humahadlang sa pag-unlad, humahadlang sa lapit sa Panginoon, at sumisira sa ating patotoo. Ang tunay na pagpapakumbaba at katapatan sa harap ng Diyos ay ang landas tungo sa espiritual na lakas at pagiging tunay. Kaya nga sinasabi niya sa Mateo, Mateo twenty-three verse twenty-seven, sabi niya rito, sa aba ninyo, mga guro ng kautusan at mga Pariseo, kayo mga mapagkunwari. Verse twenty-eight, sa parehong paraan sa labas ay nakikita ka sa mga tao bilang matuwid, ngunit sa loob ay puno ng pagkukunwari at kasamaan. So kaya nga ito'y sinasabi sa banal na kasulatan na ito yung nagbigay ng matinding pagsaway ang Panginoon Kristo sa mga pinuno ng relihiyon na inilalantad ang panganib ng panlabas na relihiyon ng walang pagbabago sa loob. So napapanatili silang image ng kabanalan, ngunit ang kanilang puso ay malayo sa Diyos. Di ba maraming sinasabi na naniniwala ako sa Diyos pero tinutugis nila ang salita ng Diyos. Inuusig nila ang salita ng Diyos. So ito yung sinasabi na naniniwala sila sa salita ng Diyos pero hindi nila kayang isabuhay ang salita ng Diyos. Ito yung babalang ito ay tumatawag sa atin na ituloy ang tunay na pananampalataya kung saan ang ating panloob na buhay ay tumutugma sa ating panlabas na mga aksyon. Kaya nga ninanais ng Diyos ang katotohanan, kababaang loob at kadalisayan ng puso, hindi lamang sa itsura. Hindi lamang ang itsura. Kaya nga ito'y sinasabi sa banal na kasulatan, ang pagtingin sa espiritual ay hindi katulad ng pagsuko. Kaya nga ito'y sinasabi na itinatago ng kapalaluan ang kasalanan. Ang pagpapakumbaba ay nagdadala ng kasalanan sa krus. Kaya nga kapag tayo nagpapakumbaba, isinusuko na natin ang ating kasalanan sa krus dahil ang Panginoon Kristo mismo ang nagdala ng ating kasalanan. So kailangan natin isuko sa pamamagitan ng pagpapakumbaba ang ating kasalanan dahil ang Diyos mismo ang magdadala, ang Panginoon Kristo. Kaya nga tulad na lamang sa halimbawa ng Pariseo, ng mga Pariseo, sinunod ng mga Pariseo ang tuntunin ngunit nakaligtaan ang puso ng Diyos.
So, nan- nakinig nga sila, pero nakali- na, nakalimutan nilang isagawa. Kaya nga ito sinasabi sa Mark seven verse six, sumagot sila, tama si Isaiah nang manghuhula siya tungkol sa inyo, na mga mapagkunwari gaya ng nasusulat, ang mga taong ito ay hindi nagpaparangal sa akin ah, sa pamamagitan ng kanilang mga labi, ngunit ang kanilang puso ay malayo sa akin. So ito yung mga Pariseo, ito yung mga sinasabi na ah, mapagkunwari, ginagamit nila ang salita ng Diyos, sasabihin, may Diyos kami, pero ano ang ginagawa nila? May Diyos kami, pero hindi nila isinasabuhay, tulad ng nag-uusig sa akin na sa group chat, inuusig niya ako sa pananampalataya na may Diyos sila, pero bakit hindi nila isinasabuhay ang salita ng Diyos? Nagagalit sila sa mga nagpapahayag ng salita ng Diyos dahil may sarili daw silang Diyos. So kaya nga ito yung mga taong mapagkunwari. Kapag ganito yung mga tao na wala sa Biblia ang tinuturo, ito'y walang kabuluhan para sa Panginoon. Kaya sinasabi niya sa Mark seven verse seven, sabi niya, they worship me in vain. Their teaching are merely human rules. So ibig sabihin, sinasamba nila ako ng walang kabuluhan dahil ang kanilang mga turo ay mga tuntunin ng tao lamang. Tuntunin lamang ng mga tao, kaya walang kabuluhan. Kaya sinasabi, kapag ang mga tao ay nagtuturo ng walang kabuluhan, sabi ng Panginoon sa Jeremiah, sumpain ang tao na nagtitiwala sa kanyang kapwa-tao at ang puso'y nahihiwalay sa Diyos. So, ibig sabihin, mababasa natin yan sa Jeremiah fourteen verse five. Susungsumpain yung mga tao na nagtitiwala, nagtitiwala sa mga kautusan ng tao at hindi mula sa salita ng Diyos. Kaya nga ito'y sinasabi, mapagpakunwari, mapagpaimbabaw. So ito yung mga mapagmataas, tulad na nag-uusig sa akin na lagi na lang, lagi na lamang daw ako nagbubunganga, eh may sarili daw silang Diyos. So kaya nga ito'y sinasabi na uh, ito yung mga tao na ang kanilang sinasamba ay tuntunin lamang ng mga tao at hindi mula sa Diyos. Naniniwala silang may Diyos pero ang sinusunod nila ay utos ng mga tao at hindi utos ng Diyos. Kaya nga sinasabi pa sa Mark seven verse nine, tinalikuran ninyo ang mga utos ng Diyos at pinangahawakan ninyo ang mga tradisyon ng mga tao. So ito yung mga sinusumpa ng Diyos. So sabi dito, sumpay ng mga tao nagtitiwala sa kanyang sa kanyang mga, yung mga pinangahawakan ng mga tradisyon ng mga tao. So kaya nga dito sinasabi sa banal na kasulatan at sinasabi pa dito sa verse nine, At siya'y pinagpatuloy kayo ng mga mainam na mga paraan ng pagtanggi sa mga utos ng Diyos upang matupad ang iyong mga sariling tradisyon. So, mga tradisyon, mga sariling tradisyon, ito ay, ito yung mga bawal, ito yung nakakapagpadumi sa tao, yung mga tradisyon. Yung mga, mga nagsasamba sa mga gawa ng tao, mga rebulto, yan yung nagpaparumi sa tao. Kaya nga ito yung sa makapangyarihan ng pagsuway na ito na hinaharap ng Panginoon Jesucristo ang mga pinuno ng mga relihiyon sa pag-una sa mga tradisyon na gawa ng tao kaysa mga utos ng Diyos. So hindi nila sinusunod ang utos ng Diyos, ang sinusunod nila yung mga tradisyon ng kanilang mga ninuno na ginagawa nila. Kaya nga habang sila ay nagmumukhang madasalin sa panlabas, ang kanilang puso ay malayo sa Diyos. Ang tunay na pagsamba hindi tungkol sa mga ritual or mga, mga ginagawa ng tao, kundi ito'y tungkol sa isang pusong nakaayon lamang sa salita ng Diyos at kalooban ng Diyos. So kailangan natin na yung ginagawa natin ay nakaayon sa salita ng Diyos at hindi sa salita ng mga tao. Ito yung tunay na pagsamba natin. Kaya nga, ito yung sinasabi na hinihimok tayo na suriin kung tayo ba talaga ay sumusunod sa Panginoon ng tapat o itinataguyod lamang natin ang mga panlabas na anyo at bumalik sa tunay na nakasentro sa kasulatan na debosyon. So kaya nga, suriin natin ang ating puso. Kaya nga bilang mga mananampalataya, para tayo makalaya sa mga maduduming buhay, maduduming buhay na dahil tayo nilikha tayo ng madumi dahil sa kasalanan natin, kasalanan ni Eva at Adan. So dahil sa duming yon, ang Panginoon Kristo mismo ang pambayad sala para tayo ay makalakad, makalakad tayo sa Panginoon, sumunod tayo sa Panginoon. Makalakad tayo sa Kanyang salita at sumunod tayo sa Kanyang pamantayan. So kaya nga ito yung mga sinasabi sa banal na kasulatan. Kaya suriin natin ang ating sarili. I-question natin ang ating sarili. Pagnilayan natin ang ating sarili sa mga katanungan. Ano ba talaga ang pinahihintulutan ko sa aking puso na maaaring madudungisan ang aking buhay?
So, ma- malinis ba ang aking mga iniisip, salita, at relasyon sa harap ng Diyos? So, ito yung dapat nating pagnilayan. Pagnilay-nilayan ng katanungan. So, kailangan ko bang palayain ang sinumang pinangahawakan ko ng walang patawad? So, kailangan natin palayain para pumasok ang biyaya. So, kaya yung mga katanungan na dapat nating pagnilay-nilayan sa ating sarili. Kaya nga ito yung mahalagang mensahe na tinuturo sa atin na iyan yung ano ba talaga ang nagpaparumi sa buhay ng isang mananampalataya at paano tayo makakalaya dito.